Hello guys, this is Mr. Palibot. May kwento ako sa inyo. Makinig, makinig, mga ka-reels. May kamukha daw akong artista, guys. Sabi nila. Aljur? Hindi. Jose Manalo? Ah,
Stand lang ako sa ayos na.
kamukha ko daw si ano, yung kasangga ni Alexandra De Rossi sa Kita Kita. Si Empoy. Kuya Empoy. Gwapo naman yun, di ba? Masipag pa. Tingnan nga natin kung kamukha ko. Kamukha ba, guys? <laughs> Di po. Balik po tayo sa kwento natin. Naalala niyo po yung saging? Yung matindi ang bonding? Papakita ko po sa inyo, in-harvest na. Saging! <laughs> Ito po yung saging. Naninilaw na po, naninilaw na. Ibig sabihin po, hindi nagtututbrush. Joke lang. Ibig sabihin po, pag naninilaw ng ganyan, magulang na yan. Mga ilang araw lang, hinog na to, guys. I-update ko kayo pag ito na hinog na. Ito, ayaw talaga maghiwalay, oh. Ang galing, oh. Bawal daw to sa mga naglilihi, guys. Tinanong ko kanina sa nagbigay, bakit po?
Sign, brother.
Ah, sabi niya, kasi, di ba, kasabihan, pag naglilihi, o pag kinain daw nila to, nagustuhan nila, baka yung magiging anak nila, kambal, magdidikit din, conjoined twins, sa bagay, no? Ganun pala yun. Tayo mga Pilipino, ang daming pamahiin.
Yo.
Ang galing. Meron pa dito, guys. Ayan.
Yo.
Ayan, oh. Hindi siya coincidence. Tunay talaga siya, guys. So,
Yo.
ano kaya lasa nito pag ito nahinog?
Yo.
Pag-comment po dyan, yung gusto makatikim. Ano natin, papadala natin, no? Wag lang sa malayo, wag lang sa ibang bansa.
Yo.
Baka pagdating dyan, eh, tutubo na to, guys. <laughs> Sige, that's all. Salamat po.